Hello po, good morning. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. Masyadong marami na po ang ating labahin. Ayan, maglalaba po muna tayo ngayon. Totally day off naman po natin. Ayan. Araw po ngayon ng linggo. Rest day. Ayan, maglalaba-laba po tayo. Ayan, masyado pong marami na ang ating labahin. Ayan. Laba-laba time. Ayan, atin pong lalabhan muna ang ating dumi na damit. Ayan, ang binili ko po pala dyan sabon, pang lalaki, Ariel, baka naman. Ayan, binasa ko lang po muna at kinusot-kusot ng kaunti para yung dumi po eh mabawasan. Ayan, ayan, minikos-mikos na po. Ayan, oh. Minikos-mikos na. Ayan. Mikos-mikos na po niyan. Bahala na po siya dyan. At ayan. Para mawala po ang dumi. Ayan, pinamikos-mikos na po natin. Para, ayan po. Siya na po ang bahala dyan. Siya na po ang bahala magmikos-mikos. Ayan, fast forward, nagbabanlaw na po ako dyan. Pero may nakasalang pa po dyan. Nagbabanlaw, ayan. Masyado pong masakit sa likod. At ayan. Ayan, masyado pong masakit na sa likod. Kaya dinandaan po natin sa sayaw. Ayan, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat. Okay na po, tapos na. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Bye-bye.